Hello guys, welcome sa Kwentuhan T V kung saan sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Ang kwento ni Pedro at ang Mahiwagang Palayok. Sa isang bayan na nasa tabi ng bundok, may isang mahirap na magsasaka na ang pangalan ay Pedro. Si Pedro ay masipag at matyaga, ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, hirap pa rin siyang itaguyod ang kanyang pamilya. Tuwing umaga, bago sumikat ang araw, nagigising na si Pedro upang magtrabaho sa kanyang bukirin. Puno ng hirap ang kanyang bawat araw, ngunit nanatili siyang matatag at positibo dahil sa pagmamahal niya sa kanyang asawa at mga anak. Isang araw, habang nag-aararo si Pedro sa kanyang bukirin, nakasumpong siya ng isang lumang palayok na nakabaon sa lupa. Dahil sa kanyang pag-uusisa, binuksan niya ang palayok at laking gulat niya nang makita ang isang maliit na diwata na lumabas mula rito. Ang diwata ay may suot na makinang na damit at may pakpak na kumikislap sa ilalim ng sinag ng araw. "Salamat sa iyong pagligtas sa akin, Pedro," sabi ng diwata. "Matagal na akong nakulong sa palayok na ito, at bilang gantimpala, ibibigay ko sa iyo ang palayok na ito. Anuman ang ilagay mo rito, dadami ito ng tatlong beses." Lubos ang tuwa ni Pedro at agad niyang dinala ang palayok sa kanyang bahay. Sa isip niya, malaking tulong ito upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Una niyang sinubukan sa ilang butil ng bigas. Nilagay niya ito sa palayok at, sa kanyang pagkagulat, napuno ang buong palayok ng bigas. Ginawa niya rin ito sa ilang barya, at naging sapat ito para sa kanilang mga pangangailangan sa loob ng ilang buwan. Dahil dito, hindi na kinailangan ni Pedro na magtrabaho ng sobra, ngunit patuloy pa rin siyang nagbukid dahil alam niyang ito ang tamang gawin. Naging maayos ang buhay ni Pedro at ng kanyang pamilya. Nagsimula siyang tumulong sa kanyang mga kapitbahay, nagbibigay ng bigas sa mga nangangailangan at nag-aambag sa mga pangangailangang pangkomunidad. Naging kilala si Pedro sa kanilang bayan hindi lang dahil sa kanyang swerte kundi dahil sa kanyang kabutihang loob. Ngunit hindi nagtagal, nakarating sa kanyang kaibigan na si Juan ang balita tungkol sa mahiwagang palayok. Si Juan ay likas na inggitin at tamad. Nais niyang mapasakanya ang palayok upang hindi na siya magtrabaho. Sa mga nakaraang taon, palaging inisip ni Juan na hindi patas ang buhay dahil kahit anong gawin niya, hindi siya yumayaman. Kaya't naisip niyang nakawin ang palayok upang sa wakas ay maginhawa na ang kanyang buhay. Isang gabi, habang natutulog si Pedro at ang kanyang pamilya, palihim na pumasok si Juan sa bahay ni Pedro at ninakaw ang palayok.
Ngayon, yayaman ako ng hindi naghihirap, sabi ni Juan sa sarili. Hindi niya alam na ang diwata ay may bantay na kapangyarihan na nagbabantay sa palayok. Ngunit dahil sa kasakiman, hindi na ito naisip ni Juan. Pagdating sa kanyang bahay, inilagay ni Juan ang ilang pirasong alahas sa palayok at naging tatlong beses ang dami nito. Natutuwa si Juan at inisip niyang lagyan ng mas maraming alahas upang dumami pa ito. Ngunit sa kanyang kasakiman, nilagay niya ang lahat ng alahas na kanyang ninakaw mula sa iba pang kabahayan. Habang inaayos ni Juan ang mga alahas, napansin niyang masyado nang mabigat ang palayok. Sinubukan niyang buksan ito upang alisin ang mga alahas, ngunit huli na ang lahat. Napuno ng sobra ang palayok at ito'y sumabog. Nawalan ng bisa ang kapangyarihan ng palayok at naglaho ang lahat ng yaman. Hindi na rin naibalik ang palayok kay Pedro. Kinabukasan, bumalik si Juan kay Pedro at humingi ng tawad. Ikinwento niya ang nangyari at nangakong magbabago na. Bagaman nalungkot si Pedro dahil nawala ang palayok, pinatawad niya si Juan at tinanggap muli bilang kaibigan. Sinabi ni Pedro kay Juan, ang tunay na yaman ay hindi nakukuha sa panlalamang sa kapwa kundi sa sipag, tiyaga, at katapatan. Mula noon, natutunan ni Juan ang kahalagahan ng pagsusumikap at pagiging tapat. Nagsimula siyang magtrabaho ng mabuti at tinulungan ni Pedro na makabangon muli. Sa huli, parehong naging matagumpay si Pedro at Juan, hindi dahil sa mahiwagang palayok, kundi dahil sa kanilang kasipagan at kabutihan. Ang aral ng kwento ay ang kasakiman at pagnanakaw ay walang mabuting maidudulot. Higit na mas mahalaga ang pagiging kontento sa kung ano ang meron at ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Ang tunay na yaman ay nasa kasipagan, katapatan, at pagkakaibigan. Ang kayamanang madaling makuha ay madaling nawawala, ngunit ang yaman na pinaghirapan ay panghabang buhay. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli.